Panibagong paraan ng paglalaba, mga idol. Turo ko sa inyo, ah. Yan. Ha? Umabante. Yan. Panibagong paraan, ha? Ng paglalaba, ha? Para mabilis. Para mabilis ang paglaba. Para ka lang nagwa-washing machine ito. Ganito lang paglalaba. Yan.
Uso na yan eh.
Ganyan lang. Tapos, babaliktarin mo.
Uso na yung ganyan. Uy, kunin mo yung ano sa kay mama.
Yan, ganito lang. Oo. Yan lang, oh. Tapos lilipat ka sa kabila. Oh, ganyan lang. Oh. Ha?
Salamat rin.
Yan, oh, tamo, oh. Oh. Ganyan lang yan. Kasi mas mabigat yung paa kaysa sa kamay. Oh. Mas mabigat yung paa sa kamay. <laughs> Oh, kita nyo, naging puti na kaagad, oh.
Kahapon ang kulay niya, black?
Oo. Dati itim eh. Oh, ngayon naging puti na ka, ano. Oh, ayan, oh, puti na agad. Ganyan lang.
Kailangan magpakapagod, no?
Hindi na.
Parang nag-ubos ka lang, ah.
Oh, ayan, oh.
<laughs> Inubos mo yan, kaya bitaw puti na bigla, ah.
Oh. Oy, dali ka. Dakutin mo yung tayo doon.
Alin?
Yan, oh. Oh, kita mo. Yung puti, naging asul.
Putang ina.
Ha?
Matindi.
Oh.
Mga tatlong apak puti na yan, no?
Oo. Oh. Tapos habang nag-ano ka, nagpapapadyak ka sa kabila, kukusutin mo.
Huwag straight eh.
Oo. Yung tayo doon, dakutin mo. Ah. Oo, bagang.
Isda!
Yan, oh.
Isda! Isda!
Para makatulong yung paa sa paglaba.
Isda! Hipon! Oh, may hipon na.
Ganito ang gawin nyo.
Malaki.
Tapos ka agad.
Isda!
Ayan, oh.
Hipon!
Habang nagpapapadyak, nagkukusot. Oh. Ha? Gaya nyo to. Oh.
Yan, kahapon puti yan.
Oo, kahapon ito puti. Kanina lang.
Ah, kanina lang.
Mag-isda. Mag-isda daw ta.
Ayan, oh, sando, ha. Pakita ko sa inyo, sando, ha. Oh.
Mag-isda.
Oh, sando yan, oh. Ha?
Ano isda daw, Nay?
Ganyan yan, sando yan. Ito ang panibagong ano, paglalaba. Habang nag-ano, Nagtatrabaho yung paa, magtatrabaho din yung kamay.
Yun.
O ha? Tapos lilipat ka sa timba, ganyan uli. Iikot ka, ha? Para di ba yung washing machine umiikot? Iikot ka rin. Tapos kukuhain mo rin ito.
Ano yung sando? Ayun na.
Ayan ito, sando.
Ay puta, naging puti.
Sando, naging puti. Oh, nakita mo?
Okay nang, ina matindi.
Oh. Ha? Yan. Ganyan lang. O, yan ang sasakyan. Oh, andun na po yung sasakyan nyo.
Tara na po, alis na po tayo.
Yan. Ingat kayo, ingat. Ayan na, oh.
Torog. Hindi.
Isuzu, Suzuki.
Nagpaalam na si Gibran dyan.
<laughs> Suzuki.
<laughs> Nagpaalam si Marvin kay Pido.
Ingat kayo ha. Kumusta nyo ako sa puno ng nyug ha?
Nagpaalam na ba si Marvin?
Ha?
Di pa nagpaalam si Marvin dyan kay Pido.
Han?
Di pa nagpaalam si Marvin dyan.
Ha?
<laughs> Alam na agad eh.
Paalam ka muna sa anak ko. Ha? Nagpaalam ka na sa anak ko? Nagpaalam ka na sa anak ko? Ha?
Ha?
Nagpaalam ka na sa anak ko? Sabihin ko na lang? Ha, sabihin ko na lang ha? <laughs>
Ano, ma'am?
Ito palang anak ko, may crush dito sa anak nyo ha?
Ah?
<laughs>
Okay lang yan, crush lang. Okay lang yan, walang
Wala eh, nandun sa trabaho eh.
LDR muna, LDR.
Tapos muna pag-aral ah.
Oo ba? Wala yun, anak naman.
Pag-aaral muna ah.
Aral muna ha, Cyrus ha.
Ano yun?
Aral muna, Cyrus ha.
Ano yun, Cyrus? Sino yun?
Cyrus ha.
Sino yun?
Cyrus, aral muna ha.
Alis na kami.
Doon ka na sa bundok. Cyrus, doon ka na sa bundok titira. Salamat.
Sama lang daw siya ta. Sama na daw siya.
Kevin, walang pake.
Ayan o, ayan o, ayan o. O, kita mo?
Di ka sasama doon, Kev. Hindi ka sasama.
Ganyan lang.
Nasa ba yung Noble? Anak yan ni Cupido.
Kevin, sama ka? Sama ka?
Nasa yung Noble?
Day, ilisensya na ka muna kay tita mo. Ay. Kay ano? Josh!
Wala naman ah. Ay, di na pala sasama to kay Pido, no?
Punta lang daw siya.
Anak mo na pala to, no?
Sino?
Anak ko yan, hindi sasama yan.
Upod ka? Upod na lang daw siya. Malayo pa daw papunta daw siya. Eroplano naman yun eh.
Daddy mo. Driver, oh. Hindi, ito na daddy niya. Bago na pamilya mo, Kev, ah.
Si nanay daw maupod, mang.
Saan ang Kevin Lacerna?
Tayo isa tao.
Oh, ngayon, ito alam nyo kung saan dadalhin to?
Bye ka na doon, bye ka na doon. Pati iyak ka. Ano?
Oh. Alam nyo kung saan dadalhin to? Ha?
Bye ka doon. Punta ka doon, punta ka doon.
Alam nyo? Oh, tabi kayo dyan. Tabi.
Ayun.
Sama ka?
Punta ka doon, oh.
Dito na lang kay Pido.
Tawag ka doon, oh.
Sama ka?
Tears of joy siya, oh.
Tama ka!
Oo, hindi ko gusto. Sige, binitbit mo na.
Tanggalin niyo yan lahat. Tanggalin niyo.
Kaya gani ibutang ko. KM. Wala pa. Sama ka?
<laughs> Gumalaw ba ding si Enteng niya magalaw.
Bye-bye. Thank you. Wala may bilin de. Ang cellphone nyo ah.
Gumalaw na Enteng ka.
Cellphone nyo. Check. Kevin!
Ano, naiiyak. Wala, naiiyak siya.
Bye-bye. Sama ka?
Sama ka doon!
Tama ka na, Kevin!
Iwan.
Huwag ka umiyak!
To, iwan ka to. <laughs> Iyak siya.
Makikita mo ba sila?
Iyak siya, iyak siya.
Buhat na lang tayo na magpamuscle tayo agad, no?
Para pagbalik nila,
May muscle ka na.
kitaan ng Kevin Lacerna.
<laughs> Yung mukha niyo.
<laughs> Ang layo nila eh, no? Oo. Kaya lalayo nila magkaka. Ang lalayo nila magkaka, ano, magkakamag-anak, ano. Bawal to.
Pag nilagay mo kamay mo dyan, putok na agad.
Taga South pala. Ayun pala!
Ay, putang ina, yung pala. Pintawag ka dun, oh.
Ano yun? Maka-vlog.
Sama ka daw dun, oh.
Nabili tayo Jollibee, mahati tayo Jollibee.
Sama ka. Sama ka sa aeroplano.
Wah!
Dali.
Sige na.
Sama ka dun, babay ka lang dun.
Oo nga, sama babay ka muna dito.
Dali, bilisan mo na, babalik ka naman dito eh. Magbababay ka lang dun, mamimiss mo yun sila. Tignan mo.
Ayaw, alis na kami.
Doon na. Baka sabihin nila.
Gusto mo talaga kay Kuya Pido, ah.
Tawag ka na mama mo.
Kay Kuya Pido na to.
Tawag ka dun.
Ano, Kevin? Tawag ka oh.
Tawag ka eh. Punta ka dun. Sige na, babalik ka naman dito mamaya eh.
Ikaw lang naman nakakapagpasunod dyan eh. Papunta mo na dun.
Babalik ka naman mamaya. Pupunta ka lang doon.
Oo.
Sige na.
Babay ka lang, babay ka.
Sige na.
Hindi ka na namin friend.
Sige, tignan mo.
Pag di ka nagbabay doon, di ka na namin kaibigan.
Bawal ka na dito pag di ka pumunta doon.
Hindi tayo magbobot lagi.
Ako na lang masuntok sa'yo. Ganon. Yan, ganon.
Oh, padaan na to, padaan na to, padaan na to.
Ganon. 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 Sama ka kay Daddy? Sa airport sila.
Hindi sasama yan.
Ano,
Oo nga, sama ka doon.
Airport. Airport nga sila.
nagsha-shadow clone siya, tol. Shadow clone jutsu.
Malayong ano yan, malayong destinasyon yung pupuntahan mo.
Sa airport nga sila, sa airport.
Mag-iipot siya. Mag-iipot kayo?
Hindi ka masama kay Mami? Sabay ka na eh? Airport sila. Hindi ka? Dali na, dali na. Ano na, ano si Mama dali.
Dito ka na, sinasaktan ka ng nanay mo.
Magpalaki ka na katawan para labanan mo nanay mo.
Oo, oh, malaki nga ng katawan.
Ayan oh. Ganyan maglaba ha, ganyan. Oh, ganito lang maglaba.
Wala na kamay na ngayon.
Wala na.
Ayun, na-vlog ka doon, na-vlog oh.
Ah, dinapakan eh, tapos na.
Tapos na yun.
Bin, tawag ka dun, Bin.
<clears throat> Oh, wala na akong kaibigan.
Punta ka dun, punta ka dun.
Wala.
<laughs> Gago.
Takbo eh, huwag yung pinag... Ito sa eh.
Ito mga sa rin, oh, gago.
Siron, kayakin.
Lubot na ako.
Di ba naman? Okay na yun, no, kahit di pantay. Yung dumbbell.
Oh, tabi ka dyan. Oh, tabi ka dyan. Tangina kasi, dinadakot din, ayaw dakotin yung tayo. Gusto na alin yun dyan lagi eh.
Brutal!
Tangina kayo.
Nakita pa sa vlog talaga. Pinakita pa, dumakot ng take.
Ayan oh, tae oh. Oh, oh, oh. Oh, ayan oh. Ayaw kasing dakutin nandun sa paanan.
Ako.
Ano kayo?
Caught the belt, eh, a belt.
Kiss na, kiss dali. Nag-kiss ka na ba?
Oh, di uli. Ikaw tagpi ha, tayo ka na tayo dito ha.
Walang dadakot na tayo mo, tagpes may pidula.
Walang dumadakot ng tayo mo ha.
Pwede na.
Aalis na ng taga ano, taga Cotabato. Oh, paano yan?
Dalawa na!
Boxing.
Tuloy ko ngayon kung kaya ko eh.
Kanino yan? Kanino yan?
Kay Jeje yan.
Kay Jeje.
Eh bakit hindi na isang paglagay niyan?
Hindi, nasira nga eh.
Nasira.
Wala eh, maano eh, marupok.
Eh, mali kasi.
Marupok pagkalagay nila eh.
Wala na, malambot na yung dito.
Mali ang ano niyan, ang lagay.
Bakit? Kila Marvin naglagay niyan.
Kasi yan, babari binarnahan. O dapat yan, ang pinakang lagay na dyan, kahit kahoy ang lagay dyan sa butas na yan, para hindi mabunot. Eh, ano lang lagay niyan?
Wala.
Wala pala eh. Talagang hindi ano yan, hindi aasar yan.
Kasi ano lang, tornilyo.
Hindi aasar yan. Dapat yan ay may ano, may kahoy yung butas. Doon mo
Ito, may pako ngayong isa oh.
eh ano yan? Eh, dapat kasi gumagawa kayo, nandito ako eh. Para maturuan ko kayo ng magandang asal eh.
<laughs>
Ano nyo eh. Palaki-laki ang katawan nyo, palitlit ang utak ninyo. <laughs>
Aray ko! Aray ko!
Ayan o. Ayan, mga Jeprox sa mga batang ito, mga tutlo eh. Nagpapaliit ng katawan, lalakas naman kumain.
Yung mga ano, yan lang maglaba-laba. Ganun lang. Tayo na naman basura, Sabado na naman.
Ikaw din, hindi ka sumama doon.
Abukadong maraming may-ari.
Abokadong maraming may-ari. Oh.
<laughs> Maraming umangkin nung nagkabunga na. Maraming umangkin nung magkabunga nung wala pa hindi pinapansin.
Pero wala sila nung pasibol pa lang.
Wala sila.